Yun. Padjak tayo, papunta tayo ng San Mateo, Montalban. Let's go! Yun, dito na kami San Mateo. Kita niyo ano, t-shirt oh. Bike West. Angas. Paris Mami muna kami habang nag-aantay kay Master Eric. Gaagahan muna kami. Tingnan natin yung kay Leo. Ooh.
Lagkitan.
Wala na ko siguro nun. Master Eric! Galing Isabela! Ayan, punta kami kay Tito JR. Kain muna kami doon. Let's go! Tara! Eric kasi half day lang din siya eh.
Hindi.
Ay, sure ka?
Oo.
Sabi mo hindi ka pwede half day.
May sabi.
Pala eh.
Eh, half day 12 hours ba natin to?
Oh, half day namin dito, 12 hours.
Hindi naman pala eh.
<laughs> Sana.
Mandatory pa naman pagbaba, nagtutubaggers dito.
Para sulit yung ba ano mo, sulit naman yung...
Ang half day ko, half day na yung tuhod.
Eh, yeah.
Mandatory pa naman pag ano, baba rito, umiinom ng dalawang bote eh. Bago umuwi, no?
Oo.
Dalawang bote lang.
Mag-red horse tayo mamaya.
Grande yun ah, grande ah.
May taxi naman siguro, no?
Hatid ka ni JR. Hanggang Marikina. Go!
Sige.
Light po eh. Simula nung naisama namin ng Malaysia, nakalima. Sa tuwa.
Na-challenge.
Sumama rin dun sa Kinaw nung nag-charity, tapos binalik-balikan na nila.
Oh, yun pa yung nagparami sa kanya, yung charity, no?
Oo. Nagyaya ng mga tropa.
Binigyan niya ng lupain dun, pre.
<laughs> Sabi, di ba?
<laughs> Tayuan niya raw ng kubo eh. Saan ka?
Yung sa local.
Sa Malaysia.
Sinabihan siya ni ano, ni sino ba tawag nito, ni Mang Mayo.
Oo nga, sa Malaysia. Oo, na yun na dun eh.
Sabi niya,
Huh. Yung bundok sa kanan, Ayaas. Huh. Matindi pa yung ahonin namin. Yan pa.
Okay, Malaysia.
<laughs> Sige. Go, go. You know. Diniretso. <laughs> Dulas na. Yun pa, akitin namin. Tingnan natin kung kakayanin ng gulong.
Pero nag-register naman ako.
Apat na target ano.
Parang patag lang naman sa picture eh.
Anong patag dyan?
Eh, picture, patag oh.
Kung kakayanin. Wala na. Balance kagad tayo. Lakad na.
Kung naka-plus lang ako, yari sa akin. Tutulakan ko ng plus ako.
Tutulak na yung mga titos.
Doon na sana tayo.
<laughs> Woo!
Tinatanong ko kayo kanina, sabi niyo, putik lang yan.
<laughs> Oh, putik lang yan. Putik talaga.
Basta magsama talaga si My Bike Diary tsaka si Mountain Bike.
Hindi naman kami umuwi.
May magsama sa dalawang to.
<laughs> Nabudol tayo ng Montalban Bikers. <laughs> Oh, mas matino yung daan. Oh, na mo nga, alam na alam ng lokal, di ba? Bilisan nyo, may motor ulit.
Magpapalang yun. Kaya.
Ah, putik na eh. Oo.
Nadami sa kwento, sige.
Putik. Sob. Take two. Ahon na naman. Lalakarin ko rin eh. Dala, sir. Ingat, sir.
Sir, tabi ka dyan. Titirahin ni Eric eh. Ano naka-video eh.
Balagbag! Sa likod, balagbag.
Natatae ako, natatae.
Tapos, marunat yata yun yung may ulap. Yan.
Bundok, bundok, bundok.
Malapit na raw kami sa patag, pero puro ahon pa.
<laughs> Puro ahon.
<laughs> Yan, nabudol kami.
Ito yung salarin, oh.
Sabi niya, ano lang daw, patag lang daw.
Sorry, sorry. Hindi ako marunong magbilang eh.
Ito yung kosalarin. <laughs>
Ito, binudol kami, oh.
Ito yung kosalarin.
Ako yung may alam na yung walang alam.
Tapos, dinayo pa kami ng Isabela Biker, si Bike Diaries.
Siya ang may kasalanan. Dapat bukas pa to eh.
Oo nga eh. <laughs> Maingit na naman yung mga hindi nakasama kasi ano
Si Eric ang may kasalanan.
O, hindi, balikan nyo.
eh. <laughs>
Balik kayo bukas.
Ayop!
Balikan nyo, bukas! Problema ba yan?
Balikan.
Sa bagay, ang galing mo, no?
Oo nga naman.
Oo.
Andito lang naman to eh.
Hindi naman mawawala yan eh.
Matalino ka sa part na yun eh, no?
Oo, balikan nyo.
Panalo.
Nang mahirapan din kayo.
Mag-ingat kayo.
<laughs> Woo! Ganda. Panalo.
Worth it!
<laughs> Ah. Nice. Isa pa tayong aahunin. Ah, tapos pababa na tayo. Huh. Ha.
Nagkatumaas yung tubig sa Manila, dito tayo magpunta.
<laughs> Pwede, no?
At least alam na natin, di ba? Ito ako magpapasok ako.
<laughs> Nice. Rizalista ba sila? Ah, kaya pala may ano eh. <sighs> Nice. Ito yung arko nila. Hindi pa tapos. Ganda yan pag natapos, no? Tapos pwedeng mag-overnight.
Tuloy na mga hayop yan eh.
<laughs> Ah, simbahan.
Simbahan daw.
Ah. Astig ah. Kasi naniniwala sila si Rizal ang Hesu Kristo eh. Oh.
Record na, record na magsalita.
Nagre-record na yan.
Record yan eh.
Ito kami. Sa
Ito ang magsasalba sa
Noah's Ark.
Art.
sangkalibutan.
Tapos Ayaas.
Art ng sanlibutan.
Sangkalibutan.
Diyan tayo sasakay pag nagmura magbagyo.
Sama natin yung mga Montalban Masters. Si Roger, si JR, si Eric Isabela, si Biker, si Master Leo, ang kilabot ng mga...
Bike tayo rito.
Woo!
Leo.
<laughs> Ulitin mo nga, pre.
Ayos sa pangalan ah.
Ulitin mo. Ulitin mo.
Leo di <laughs> Lupit eh, no? Akala mo talaga ano eh, no?
Ayos sa pangalan ah.
Ito, dito tayo, pre, oh.
Ayos sa moniker eh, no?
Pwesto, oh. Ayaas yung background, oh.
Aya.
Pwesto, pwesto.
Nakakatakot.
Dito kami sa likod ng Ayaas.
Tapos yun, Eastwood. Eastwood yun siguro.
Ayun, oh. Eastwood, oh.
<laughs> Ang layo.
Dalawang Eastwood. Eastwood Montalban, saka Eastwood, ano, Quezon City.
Oh, yung building.
Libis. Dito, Leo. Pwesto tayo dito. Picture.
Magja-jump shot daw si
Fade away, pre.
Eric doon at saka si
Fade away ka.
Good luck!
Okay. Ito yung tawag nila dito, arko ng mga Rizalista. Ayun. So, hindi talaga to for tourist. Ito yung gagawin nilang templo nila. Kaya may Philippine flag mga Rizalista. Okay, doon tayo sa mineral water. Sarap. Ubos na tubig ko. Tinangay. Kasarap. Yun. Pababa na kami sa
Kaya ay,
Payaran.
Payaran sa Puyaran.
So, Makapikat.
Payaran sa Puyaran.
Si Cho na yun?
Makapikapi.
Makapi-kapi talaga.
Makapi kapi.
Kaya pala ano, kaya pala makapoy, no?
Makapoy. Makapakapoy. Yung makapakapoy kasi
Kapoy. Kapoy paakyat eh. Kapoy.
panghina.
Oo.
Kapoy ba?
<laughs> Kapagod.
Kapoy ba eh? Kapoy. Kaya pala kapoy eh.
<laughs>
Basta dyan makadaan kayo, ay yung 4x4 lang yung hindi makadaan dyan.
Ah.
Yung motor ayan, oh, daming dumadaan dyan.
Yun lang. Sana hindi natirampa nila kami ng daan. Kasi pagka yung motocross eh, naguhukay yun eh.
<laughs> Naaararo po nila yung ano eh.
Nang aano yun eh.
Ay, yung motocross na yun, wala pang dumaan dyan, umakyat lahat.
Ah.
Ano?
Boring kasi kapag ano.
Sige po.
Sige.
Salamat. Yeah. Salamat.
Okay, go, go.
Hey.
Alalay lang ha. Uy. Nice. Thank you, thank you. Ganda.